Hello guys! Welcome back to my channel, Aileen Dela Cruz Vlog. For today's video, samahan niyo po akong tignan ang aking mga pananim na kamatis. Malamig na po dito sa lugar kung saan na nakatira po ako ngayon dito sa Australia. At aside po sa succulents na nabili ko kailan lang, meron po akong tanim na halaman guys, gulay na naipakita ko na po sa inyo recently. Ngayon po, since medyo malamig-lamig na, yun pong tanim ko na kamatis, may namumula na pong kulay. So samahan niyo po ako na mag-harvest ng kamatis sa aking mini garden. And sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa aking channel, thank you very much. And sa mga bago naman po, pakihit naman po ang like button, subscribe, pati na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa na videos. So, tara na po. At eto, medyo lalakad na tayo palabas, guys. Ang temperature po namin ngayon dito is nasa 15 degree. Yes, hindi pa po ito winter. <laughs> Tapos na po kasi summer nila. So, autumn, I should say. Ewan, apat na klase rin po kasi ang ano nila eh, guys. So yes, guys, samahan niyo po ako. Lakad-lakad lang ng konti. Pag po pala nag-exercise or walking ako, dyan lang ako balik-balik. Dyan. Dyan. Yan sa may parkingan. Tapos yan. Dyan. Hanggang doon. Tapos, ang akin po palang ano guys, mini garden ay eto na. Ayan. So, sa pagkakaintindi ko po sa halaman na ito, hindi siya advisable na mabuhay sa taglamig na panahon guys. So, kasi nasa ilang buwan pa lang po yung halaman ko na yan eh. Pero over time, nagiging ano siya, nagda-dry yun. Para siyang lumulungkot. Yan yung kamatis. Oh, ang dami na po no guys. At isi-share ko rin po sa inyo na iyan no. Dito po ako kumukuha ng paborito ko na talbos kamote. Yan. Wala naman po kasing mabibiling talbos kamote rito sa ano guys, sa Australia. Ang ginawa ko po is naghanap ako ng pwede kong itanim.
Ayan, tsaka ako nagtanim. Pero ang usbong ng ano rito is patayo. <laughs> Ayan guys. Eh, tayo po mga Pilipina nabuhay or lumaki kasama ang gulay-gulay, dahon-dahon. So, ayan po, oh, marami na naman akong ma-harvest. May mga baby leaves na naman po ang aking talbos kamote. Ayan. Tapos eto, kailan lang yan, inalisan ko yan ng talbos guys. So, ayan, ano na naman po siya. No. Ang kinukuha ko lang naman yung mga baby na dahon o yung mga maliliit lang. Pag ganyan na medyo malaki ng ganyan, di ko na po yan kinukuha guys. So, ayun na nga po. Ang gagawin natin is yung pag-harvest sa harvest ng ating kamatis. Ayan, may dala po akong gunting at saka lagayan dito. Ito, isushoot ko na lang yan siya guys. Para ano, para pagputol ko ng gulay, eh sakto na siyang ang hirap lang po rito sa ibang bansa guys, sariling kayod sa pagbibideo. <laughs> Hawak ang camera at the same time, magbibideo at so ayun nga po guys. Ayan, nakashoot na ang ating kamatis na mapula, o di ba? Yun o, sabi ko nga eh parang hindi siya talaga advisable ng taglamig. Ayan o guys, kusa po siyang natutuyot. Ayan o, tutuyot siya mag-isa niya. So, kunin natin yung tangkay. Ayan. Dito natin siya putulin. Oops, dito ka. Ayan. Dito ba no guys? Yun! Nakaisa na po tayo. Yun. Tapos, ito pa. Yun! Nakadalawa na tayo guys. 1, 2. Ayan. So, meron na dalawang klase po na kamatis ang itinanim ko. Kung mapapansin nyo po, ito, bilugan. Ayan no, parang kalabasa ang shape. Yun naman pong isa, aba eh, pahaba. Kaya may iba pa akong maaani oh guys. Ayan oh. Kaya lang hindi pa siya, hintay ko pa yung mag-red. Tapos dito naman guys, yung kabilang halaman ko is mapula.
Mapula na kamatis na may nahihinog na. Time to harvest na rin po. Ayan o. Yung isang klase ko na kamatis, pahaba. Pansin nyo po yan guys. Ayan o. Pahaba yan siya. Dumi lang pala, alikabok. So ayan o. Eto guys, yung isang klase na oblong. Yung shape, yung isa naman round or ka-shape po siya ng kalabasa. Tanggalin ko nga ito mga hindi na kailangan dito. Oh. Para lumitaw ng ating mga, ala, nasa lupa na yan oh. Ayan oh. Ayoko siyang nasa lupa eh guys. Ano kayang gagawin ko dito? Hala. Magputol-putol muna tayo. Medyo itrim natin ng konti guys. Ano-anuhin lang natin ang ating halaman. Ayan, oh. Nakakatuwa sila, no? Ito ko, i-harvest ko na to kasi mapula na siya eh, guys. So, what I'm gonna do here is, ayan, pansin niyo po ba? Kunin natin siya sa anggulong, putulin nga natin yan. Angle. Ayan, para maklaro. Tapos, ito, putulin natin siya sa pangalawa. Oops. Kailangan sure ako. Ito yan. Ayun, nalaglag na siyang kusa, guys. Sorry naman. Kusa na siyang bumitaw. Tapos, i-double check natin na maayos. Ayun o. Diba? Ma-dirt lang yan, alikabok. Ayan. So, meron na po tayong tatlo na ang ating kamatis. Ayan. Sa dalawa, tatlo. Okay, tingin pa tayo rito. Actually guys, mura lang ang kamatis dito. Mas okay kung may tanim ka na rin, di ba? Hindi na kailangan bumili. Tsaka mga gulay nila rito guys, pag binili mo, malinis na siya agad.
Nakatanggal na to, oh guys. Oh. Yun na. Oh, ganda oh. Flawless ng aking kamatis. Ganda. Apat na yan siya. So, ano na yan? Nasa 1/4 na yan, oh guys. Ito lang yung salamin ko is inano naman na ng aking buhok. So, tingin pa rin tayo ng iba. Alisin natin yung mga dahon-dahon na. Wala, meron doon sa loob, oh guys, oh. Ano pa ba yung mapula natin? Ayun, ayun sa loob, oh. Pinaka. Ayun. Yung kakamayin ko na lang to, ah. Ayun, kita nyo ba yan, guys? Kakamayin ko na lang yan. Ayan. Oh, diba? Pero maliit lang siya. Maliit. Oops! Ang ganda. Ito ang basket. Ayan. Oh, ha? Lima na, guys. <laughs> Ito pa namang halaman ko dito is hindi ko naman yan masyadong naalagaan. Malusog ang lupa nila dito, guys. Hindi mo na kailangang dagdagan ng kung ano pa mga fertilizer. Pakit, oh. Tingnan niyo, oh. Sabi naman ng mga kamatis ko na yan, nagmamagandahan. Meron pa ba? Kailangan na ba yan i-harvest, guys? Palagay nyo, guys. Tingnan natin, kasi parang malusog. Mabigat. Harvestin na ba natin yan? Palagay nyo, guys. Hindi pa. Makapit pa siya, eh. Wala nang iba mapula, no? Wala na sa ilalim, eh. Tapos tignan, oh. Oh, ang ganda, oh. Oh, yan pa, oh. Ang dami niya, oh. Uy! Dami kong kamatis. Nakakatuwa naman. Alisin natin yung mga ano.
Mga hindi malulusog na dahon. Putulin natin. Yan, o, diba? Ang gaganda. Oh. Ang dami kong kamatis, no? Tapos ito pa. Wala. Kailangan hindi ka mapadpad sa lupa. Kaya lang bumaba na dito ito ay, oh. Tignan niyo po. Kaya ito ilalagay. Iangat ko nga siya. Ayan. Ganun. Ayun, medyo umangat ng konti. Pansin nyo guys. Ayan. Hindi na siya masyadong nakaano sa lupa. Nabibigatan itong aking ano, itong aking puno. So yes. O, yun lang po guys, ang video natin sa ngayon. Nag-aano lang po tayo ng, nag-harvest po tayo ng kamatis. Ito po pala yung klase ng kamatis. Kasi nung binili namin itong punla na ito, itong halaman, may pangalan siya. Ayan siya, guys. Ayan. Floriana Cut or Tomato Apollo ba yan? Tawag niya. Ito yun siya. Ito siya. Tapos ito, ibang breed yan. Ganda, no? Ayan, oh. Diba? Ka-shape parang kalabasa. Okay. Salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta dito sa aking YouTube channel. At paki-like naman po itong aking video at pwede naman pong mag-comment o maglagay, mag-type ng message sa comment section box kung may suggestion or katanungan para po mabasa ko po. And again, mula po dito sa malamig na bansa ng Australia, nasa Sydney po ako ngayon, New South Wales. Ito po si Aileen Dela Cruz. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel, sa aking mga videos na ina-upload, pati live stream ko po paminsan-minsan. Salamat po sa inyong suporta. At ingat po tayong lahat. See you on my next vlog. Bye! Bye-bye po!